Good morning, guys. Nasa Colon kami ng alaga ko, guys. Medyo makulimlim ang panahon. Umaambon-ambon, guys. Ayan oh, may mga kabayo rito, may mga kalesa. Bumabiyahe yan sila, guys. Tignan natin yung mga kabayo nila, guys. Ayan oh, ang gaganda ng mga kabayo. Horsey horsey ni Harvey. Hmm. Ay, ayan bingo, napausap bingo. Ayan oh.
Tan tan. Do tan tan.
Hmm. Hmm, tang tang.
O T
Tang tang. Hindi.
tan tan.
Ayan. Oh, tangtang na. Tangtang na ang shoes.
Ba ba.
Tama. Namamasada yan sila, guys.
Nasa may Colon kami guys. Yung kahabaan ng kalsada nun, yun ang Colon guys, papunta ron.
Tan, tan,
Hmm, tangkang, oh, tangkang ng isus.
ah, na, se,
Hmm. Asa? Hmm. Tangkang. Yung isa guys, inaayos niya yung sapatos ng kabayo guys, oh. Mukhang na mukhang na tapilok ang kabayo gawa sa sapatos guys. Ayos na, nadug na nadugdog niya na, napukpok niya na.
one, tan, tan.
Oh, one. Okay guys, thank you for viewing.